Guys, ito guys, pakita ko sa inyo ang style ng ilaw dito. Ayun po ang doon umpisa sa gate 2. Tapos dito tayo papunta tayo sa gate 1. Ito po ang mga ginawa nila ng ilaw ngayon. Ayan. Eh, tingnan mo yung style ng ilaw dito sa nasa pader, oh. Ganyan po ang style niyan. Tapos ito bagong kabit naman na ilaw dito, oh, sa hallway. Dito. Ayan po. Ayan po. 'Di ba ang ganda, oh. Ganyan. Ayan, itutour ko kayo dito sa ano ito, bagong gawa. Ayan, ganda oh. Parang landingan ng eroplano. <laughs> May ilaw oh. Ang ganda ng pader oh. Dito kami. Ito ang likod ng bahay. Ang problema nitong bahay nito kasi pag summer, kaming mga katulong ang nakakaawa dahil ang pinto ay puro palabas at wala man lang yung bubong oh. O, ayan ang ganda ng buwan oh. Ito mga ilaw. Ay, ang ganda. Ay, dito hindi pa natapos yan dito. Oh. Bakit wala tong ilaw? Ito hindi gumana yung andito. Ay, hindi pa pala nalagyan ito. Ayan. Pag ano, pupunta doon. Teka, pasok muna tayo sa loob. Tingnan natin yung ano. Ilagay ko tong pagkain sa loob. Ayan. Pasok tayo sa loob. Sabay maano malaglag. Ush. Ito natin lagay dito. Give me this time. Hello, Yusuf. Yusuf. Ayan, labas tayo. Tingnan natin na ano. Ayan, night tour. Mag-night tour tayo. Ayan. Labas muna tayo. Antayin natin si Madam. Ang ganda ng ano. Ayan. Ito tayo, guys.
Ang ganda ng ano. Para bang landingan ng eroplano. Ah, hindi pa doon nalagyan o sa ano, hindi pa sila totally tapos. Tapos itong mga taniman ng mga prutas, ano, bulaklak, hindi pa tapos. O, dito, hindi pa nalagyan pala rito. Ay, hindi na siguro lalagyan dito. Kasi laruan ng bata. O, hindi na nga ito lalagyan sa mga ano ng mga bata. Palaruan. Ayan. Ito naman ang playground ng mga bata. Ito. Madilim, no? Ayan. Ganda, di ba, ng ano ng mga bata? Yung Bermuda, oh, bakit dito lang nilagay ito? Mamamatay din yan. Oh. Ito ang ano. Dito yung, ito na ang dulo ng ano, tapos doon, hanggang doon aming nilalakad yan. Araw-araw, nasa maghapon na kailang lakad kami dito. Yung bahay, ayan. Dito sa likod, mayroon ng pintura. Pero sa dito sa gilid, ito, wala pang pintura yan. Tapos ito ang playground ng mga bata. Ayan, swingan nila. Tapos ito, nilagyan ng Bermuda. Tapos ito naman ang swing. Tapos doon ang kayuran. Ito ang sliding. Slide ng mga bata. O, yung bisikleta dito. Kanino kaya itong bisikleta? Kay Yusuf ata ito. Kay Yusuf itong mga bisikleta. Ay, ito bisikleta. Ay, ito kay bisikleta ni Faisal. Ay, madilim dito, madilim. Tapos ito ang bisikleta ni Yusuf. Ang taas. Ito, oh, mag-slide-slide ka dyan. O mag-swing-swing ka dyan kung gusto mag-swing. Yun. Ito yung mga ilaw dito, ang entrance. Ang ganda ng ilaw, oh. Di ba? Ay, Diyos, pijinas. Ayan, lahat ng
كهربائي كلم ريما، كهربائي شغل حمام حق ريما يجيب.
Hamam Rima? Oh. Ayun, dumating na si Rima. Ayan. Ay, nabas yun. Ano dito? Ganda doon ng ano, oh, sa may labas. Yun, ano, oh.
كلم انت ريما؟
Ha?
كلم.
Ano? <laughs> Sasagasaan lang ako. <laughs> Aywa. Fi basyon, jowa.
5. 5 pa lang. Meron pang ano, 6. Titingnan natin dito sa ano ng garahe. Ayan, parking na siya doon. Tapos tingnan natin dito sa labas. Oh, adi na. Ayan po, dito ang mga istiraha dito, oh. Ayan, mga istiraha. Laging maraming maraming tao dyan, oh. Lalo pag ano, weekend. Oh. Istiraha yan dito, yung mga kopihan baga, restaurant. Yan, dyan po, oh. Palaki ng palaki. Yung paglipat namin dito, konti lang yan. Ngayon, oh, ang dami na. Ma fi kalas parking. Ayan na po, puro na ilaw yan, oh, di ba? Para, tapos ditong gitna na yan ay ang fountain. Dito ang ano, para bang ano, pwede dito maglanding ang helicopter, kahit eroplano pa siguro, kasya. Ito. Aywa. Taakar. Lisa, fi al-uwis. Gol juna, gol sufa talaja os tibga kudar. Gol ana kudar bas limon. Ubaidin liyom istiri bas patata o tomato. <laughs> Gol les jib ano, ibga kudar. Ubaidin bas patata, tomato. Gol ana kul shi mafi.
Always.
Always. Mo right doktor ba yon? Ay, doktor baidin right always. Kida, pag
نور زيادة.
Pag Facebook kida.
هذا هنا فوق. نور، نور يبقى زيادة كده.
Eh, kitir eh. Mara saro kibir na hina sa hag istiraha. Tala ano hina, sawi to video. Kan awal iji hina bas way, alhin simsim kitir.
إيه.
Ubaidin pag weekend, hala kulo siyara hina.
إيه.
Bara, milyan. Po ang entrance, iyan, wala pang pintura yan. Hindi pa, matagal pa ito bago matapos. Ayan po, ito ang ano dito, garage. Ay, doon ang entrance. Tapos balik na tayo. <laughs> Ipaglalaban ko. Kwaysa, simsim hag matar. Suf inti bil matar? Hag pag fi airplane? Hay kida, oh. Ay, wala sim fi airplane. Ooh, airplane. Ito yung mga kwarto ng bata. Ito yung kwarto ng bata, oh, sa loob. Yun. Ay, tubig.
Ay, Anwar man yan, Anwar. Anwar man yan, Anwar. Oo, bakit kaikot ka naman ikot? Habibi, Anwar. Anwar. Inti gutom. Gutom ikaw, Juan. Anwar. Taali, Anwar, hina. Taali. Taali, Anwar. Idlis hina, Anwar. Ya Anwar, Habibi, Anwar. Ito. Laro tayo, laro. Laro tayo, Anwar. Ay, ay, ay. Ayan, ikot-ikot na naman yan sa akin. Wag. Anwar. Pangalan niya ay Anwar. Ayan. Pag nakikita, sunod ng sunod yan sa akin, para itong ang angel ko ba? No. Ano, Anwar? Anwar. Oh. Huwag kang ikot ng ikot. Dito, oh. Tingnan ka. Say hi, say hi, hi. Hi, say hi. Huwag kang ano. Huwag kang dikit ng dikit sa akin. Oh, say hi. Ito. Hi, hi. Ay, ano ba yan? Ayun yung mga kapatid mo. Andun yung kapatid mo doon. Doon. Oh. Anwar. Kulit. Ano ba yan? Ikot ng ikot sa, oh. Yan. Pinalikot-ikotan ako niyan. Oo, oh, ayan. Oh, ikot ng ikot yan. Wala yan tigil. Oh, oh. Bakit kaya niikot ako niya palagi? Oh. Oh, yan. Ganyan yan. Pag ako nakaupo, oh, sige, oh. Nagpapalambing ba? Aray. <laughs> Anwar. This way. Oh, ayan, ganyan niya, oh. <laughs> Ikot ng ikot. Tapos mangdidila. Oh, ayan. Oy. Uy, Anwar. Anwar, ayan, ikot ng ikot. Ano ba? Mag-ayos ka. Mag-ayos ka. Oh. Maybe this time. Oo. Hindi pala maipaharap sa akin ang video. Anwar, ano ba? Hindi ako maliligo kasi malamig. Papangdila ka. Oh. Muskila, ha? Di ari. <laughs> Nagpapalambing talaga, nagpapalambing. Nagpapalambing ya, habibi, inti. Mahirap pa pag mapamahal ka na rin sa isang hayop ba? Yan, oh, ganyan, oh. Ang lapit niya sa akin. Ang gusto nakipaglaro, oh. <laughs> Meow, meow, meow. Gusto makipaglaro niya. Gusto makipaglaro niya, oh. <laughs> Gusto makipaglaro. Oh, paliguan kaya kita, ha? Paliguan kita, Anwar. Lalaki yan, kaya ang pangalan niya Anwar. Diyan ka lang. Huwag kang lapit ng lapit, eh. Dilaan mo, dilaan, di ako maligo. Malamig na. Sa umaga lang tayo maligo. Huwag na sa gabi kasi malamig na. Oh, di ba? Ano ba?
Walang tigil yan. Ikot ng ikot yan sa likod ko. Oh, yan. Oh, sige, ikot. Hanggang sa mahilo ka. Sige. <laughs> Oh, asa na? Asa na? <laughs> Nagpapalambing. Oh, tingnan mo ang ginagawa. Oh, nagpapalambing yan. Papalambing yan siya. Oh. Ayan po guys. Thank you for watching. Ano yun? Maingay. Ayan po guys. Thank you for watching. Bye. Thank you for watching guys and see you next video and God bless.